Marquez. Maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang umaga po. Good morning, good morning. Of course, yung ating lahat ng kapartner nandirito at iba-ibang ahensya, maraming maraming salamat po. Lalong-lalo na sa lungsod ng Maynila. Ma'am, maraming salamat po sa ating DPS, Barangay Captain Espinosa. Alam niyo ba na sa buong Pilipinas, ang basura ay kulang-kulang 16 million metric tons? At 20% nito ay galing dito po sa Metro Manila. Alam niyo ba na sa araw-araw, ang isang tao sa Kalakhang Maynila, isang tao, nagge-generate ng halos 0.8 of a kilo. 0.8, halos maging isang kilo ng basura sa isang araw. At nagpakuha ko ng talaan, ako'y nagulat, no? Dahil yung sa basura na generate natin, kulang-kulang 60% ay naitatapon sa mga estero, sa mga kanal. Napakalaking numero ito. Kaya itong araw na ito, ito'y proyekto ng ating mahal na Pangulo na eksplika kanina. Sana hindi lang itong araw na ito, hindi lamang buwan ito, kundi araw-arawin natin ito. It should be a way of life. Dapat maski saan tayo magpunta, malinis. Sa may candy ka, yung basura mo, dapat ilalagay mo sa bulsa mo eh. Hindi ba? Si OD, nakita kong gano'n, nagulat ako, kaya pala ang kapal ng bulsa eh. Pagtingin ko, puro plastic. Akala ko kinuha yung candy, puro basura pala. Dapat yun ang isa-isip, imulat natin sa mga bata. Kasi ang malinis na tao, malinis na bahay, malinis na pamilya, malinis na komunidad, malinis na bayan, malinis na bansa. Napaka-importante nito. At yan ang mensahe ngayong umaga ng ating mahal na Pangulo. Kung kaya't kami, sanib-sanib na ahensya ito. Maraming salamat. Alam ko maaga kayo lahat nagising. Pero importante ang mensaheng ito sa buong bansa dahil tama po, 42,000 na barangay, buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, sabay-sabay ngayong umaga maglilinis. At sana hindi lamang ito dahil we will make sure sa DILG, imumo natin. Number one, spirit of volunteerism. Napaka-importante niyan. Number two, importante ang recycling. Ito, babasahin ko na sa inyo yung mga Alam nyo ba na Halos kalahati ng basura natin ay pwede ma-recycle. Ito yung mga sa kusina na pwede i-compost, yung mga tree trimmings, yung mga pinutol na mga halaman. Ang 23.65 naman nito ay ang mga bakal, ang mga salamin na pwede rin i-recycle. Tapos ang 7.6, ito yung mga Tetra Pak, yung mga flexible plastics, yung mga sachet, mga textile, pwede rin ma-recycle. Pangalawang pwede natin magawa, ako'y nananawagan sa lahat ng alkalde ng Pilipinas, sa lahat ng mga vice mayor, mga konsihal, na magkaroon tayo ng ordinansya na kung ikaw ay nagtatapon ng basura, huwag na yung fine, kawawa pa eh. Paglinisin na lang natin. Community service, basta makita kita nagtapon, sige. Magwalis ka dyan ng isang oras o 30 minutes para matuto na. Hindi ba? Pangatlo, importante rito ang circular economy, yung sinasabi ko. Na yung basura natin, ito i-recycle natin. And of course, yung trash traps. Anong ibig ko sabihin? Bawat estero, kung meron tayo sanang net na may magbabantay rito, ginagawa rin ito ng MMDA. Sayang hindi ko napakita yung litrato, pero kung makita niyo yung ating water pumping station, yung mga basura ang kakapal. Dahil sa trash trap, kung pumasok sa pumping station, masisira ang pumping station. Pero kung bawat dadaanan nito may trash trap, ang laking bagay nito. At yung magtatapon, hulihin. Dapat bantayan ng barangay ito. Talagang mano-mano ito. Na po kasi yung araw at maglilinis pa tayo lahat. Kaya sinabi ko, siguro isang mensahe na lang tayo rito. Taos puso nagpapasalamat ng ating mahal na Pangulo. At ito'y para sa ating bansa, sa bagong Pilipinas. Maraming salamat at mabuhay tayo lahat.
Hello.
Simula pa lang.
Maraming salamat.
Yan po, marami po nakiisa sa panawagan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngayon po yung unang araw ng yung kick-off ceremony ng Kalinisan sa Bagong Pilipinas Program na isinasagawa po dito sa Baseco Compound. Ang sabi ng Pangulong BBM, inaanyayahan niya ang bawat Pilipinong tulad niyang kabilang din sa isang barangay na makiisa sa kalinga at inisyatiba para sa malinis na bayan. Ito po yung Kalinisan Program. Ang mga pulis, Maynila, Bureau of Fire Protection, si Colonel Christine Dr. Kula ng Fire Marshal ng Maynila, kasama rin dito si District Director ng Manila, Colonel Tomas Arnold Tomas Ibay, mga taga MMDA, DENR, iba't iba pang sangay ng gobyerno Manila LGU ang kasama dito sa kick-off ceremony ng Kalinisan sa Bagong Pilipinas program ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr.